Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Wala nang edit-edit pa, diretso na tayo sa part 6. Uunahan ko na kayo guys, nadaanan ng babae dito sa video na to kung magaling kayong mag-post, siya yung nakapula, pero wag nyo na i-screenshot sa comment section. At parang awa nyo na yung mga daliri nyo, please. Maaga nga kami bumising itong linggo na to at pakinggan nyo kung ano yung sasabihin ng biyanan ko. Ang sarap ng higop ko at nagulat ako sa sinabi niya.
Code word
ना ना, सुनी, हम कुछ अथी नहीं करेंगे। अगर लड़की Elina लड़की अच्छा।
Code word.
ये एकदम वैसा ही कर लेती है, एकदम ऐसी में कर लेती है जैसे कि ऐसी हो जाता है।
Yung mukha niya kasi.
एलिना दूसरे चांस जा रही है।
ऐसे कर रहे हो तो कोड वर्ड केहो के पास आ जाए।
Yung face niya kasi. Yung face niya kasi problem.
लग रहा है।
Tawang-tawa nga ako guys kasi guys, gumagawa si nanay ni Aditya ng code word kung paano namin pag-uusapan sa harapan nila na hindi namin gusto yung babae. Kasi nga last time, di ba, nadala na siya na straight to the point, sinabi niya yung mga hindi niya nagustuhan. So this time gusto niya ay meron kaming code word. Eh tawang-tawa ko guys kasi gagawa kami ng code word tapos yung mukha niya hindi na naman mapinta. Kasi guys, last time, ang nakakahiya talaga yung ginawa niya guys. Kasi pagka ganito guys, eto na, buong kwento, buong istorya, exclusive na videohan ko guys. Mamaya-maya, nagugupit lang ako dyan, pero relax lang kayo kasi ganito yung itsura niyan guys. Sa isang kwarto lang kami, as in, imagine niyo yung kwarto namin dito sa India, tapos andun yung pamilya ng babae, andun yung pamilya namin. Tapos sa isang kwarto lang guys, apakatahimik, awkward guys. Bigla, bigla siya nagsimangot, ganun guys. So this time, tignan nyo guys, tignan nyo yung ginawa namin. So papaano nga kami napunta sa sitwasyon na makikipagkita na kami? Eh di ba last time sabi natin ayaw nila makipagkita at tawad sila ng tawad. Dapat Biyernes magkikita kami, di ba? Nagulat na lang kami guys. Isang Sabado, tumawag sila at sabi nila pupunta daw sila sa amin dito ng linggo at pumapayag na daw sila sa 1,500,000 at 200,000. So, ang pamilya naman namin guys ay nag-aantay lang naman sila sa kanila at hindi talaga kami nagbaba. Syempre kami lalaki guys, tas tatawaran kami guys. So, hindi kami pumayag. So, ayan nga, maaga kami nagsigising. Tapos, sabi namin kumain na kami kasi last time nung nagpunta kami doon dahil naayawan nga ng biyanan ko babae at sinamangutan niya yung pamilya ng babae. <laughs> At sinabihan niya ng, ano, hindi ka naman pala maganda sa picture, ang ganda mo, inedit niya yung picture, sabi niya. <laughs> Last time, guys. So, hindi kami nakakain ng tanghalian doon. Hindi kami pinakain. <laughs> Kaya sabi niya, magsikain na tayong lahat ng almusal kasi <laughs> hindi natin alam yung mangyayari. <laughs> Kaya nagsikain na nga kami habang nagpaplano kung paano namin talaga pag-uusapan kung hindi namin magugustuhan. Pero nung gabi nga guys, bago kami pumunta doon, ay yung biyanan ko at yung tatay, pati yung bayaw ko, ay hindi sila mapakali kasi baka nga daw yung itsura ng babae ay pangit na naman at maganda lang sa picture. Kaya sabi nila, ano, wag na daw makipagkita kasi natatakot nga silang tanggihan na naman. Pero sabi ko nga, bilang ako ay isang expert para makakita ng filter, sabi ko sa kanila, yung babae maganda siya talaga, pero hindi siya maputi, kaya wag kayong mag-expect. Kaya sabi namin, kung gusto nyo, kung hindi naman kayo naghahanap ng maputi talaga, ay tignan natin. Kaya nga, nag-end up na umalis nga kaming lahat ngayong araw na to. Akala nga naming lahat guys, pagdating ng alas 10, aalis na kami. Pero alas 10 na guys, hindi pa sila tumatawag, kaya hindi namin alam kung tuloy pa ba or hindi. Pero sabi ni Mami, mag-ayos na daw kami, kaya alas 11 nakaayos na kami. Tapos alas 11, bigla silang tumawag na nandun na daw sila sa Ranchi. Eh buti na nga lang guys, itong Indian family ko ay nahawa na sa akin sa pagiging on time. Dahil dati guys, lagi kaming late. Kaya lagi ako nagagalit talaga ako guys. Pagka late sila, nagsisimangot talaga ako. Talagang yung mukha ko simangot talaga kasi ayoko nang nalilate. Lagi akong maaga guys. Tapos nung napunta ako sa pamilyang to, laging late. Buti yung late, 30 minutes, 1 hour or 2 hours. Hindi guys, ang late nila 5 hours. Yung tipong sabihin nila, maaga tayo alis bukas ha. Maagang maaga, mga alas 6. Ako si Gaga, gigising ako ng alas 4, alas 5, nakabihis na ako, bihis na bihis na ako, naka-makeup ako. Tapos guys, alas 7, alas 8, nakaupo pa sila. <laughs> Kaya talaga galit na galit ako dati. Kaya na ano na nila yung attitude ko na ganun guys. Kaya ano na sila, pag sinabi nila sa akin yung oras, sabihin nila, alam mo, sabihin nila sa akin, alas 10 tayo aalis ha. Mga ano, 9:30, dyan lang ako kikilos. Tapos ano, tsaka lang sila, or halimbawa pag nararamdaman nilang malilate guys, sabihin nila, Elena, mamaya ka na maligo. <laughs> Ganun sila guys. Kasi guys, pag nalilate sila talaga, yung buong araw sisimangutan ko sila, talagang totopakin talaga ako kasi ayoko sa taong late. Tapos nga guys, ay sila pala ay nag-book ng isang hotel dito. So sila nag-book nun guys. Tapos wala kaming binayaran. So pinapunta lang kami doon. Anyway, sila naman mag-i-stay doon. Doon lang mag-uusap-usap. At sabihin niyo, bakit hindi sa restaurant mag-usap-usap or sa mall mag-usap-usap? Bakit sa hotel? Bakit sa isang kwarto? Kasi nga gusto nila ng privacy. At sabi ko naman sa inyo, pag-uusapin yung babae at lalaki kung ano nga ba, yung kung magkakagustuhan ba sila. Kaya gusto nila ng privacy sa hotel kaysa sa mga mall. Siyempre sa mga mall guys, maraming nakatingin. Tapos dalawang pamilya kami. Tapos syempre di naman kami magkakilala ng pamilya nila. Medyo awkward yun guys, no? So, yung nabook nga nilang hotel guys ay mga 20 minutes away lang naman sa bahay namin. Pero yung tita kasi nila Adi, yung nagrekomenda nito guys, ay gusto niyang sumama kung matutuloy nga ba at gusto niya rin makita kung maganda ba talaga yung babae. At ito nga, dinaanan namin sila sa bahay niya. Pero dahil nga guys, ang sasakyan namin ay 5-seater lang, hindi siya kakasya. Kaya ang nangyari, yung tatay at nanay ni Aditya, nag-book sila ng another Grab or Ola. Dito sa India guys, yung Ola yung tawag nila sa Grab. So silang tatlo sumakay doon, tapos kami nila Bay ang nakasakay dito pati nung mga bata. Kasi syempre guys, alanganin kami lumipat pa. Eh, tanghaling tapat, di ba? So, kami yung <laughs> kami yung mag-i-stay dito sa sasakyan, guys. Ang init. Tapos yung mga bata maiinitan, di ba? At ito nga, guys, si Afi ay tuwang-tuwa dito sa pinsan ni Adi. After 5 minutes nga, guys, ay dumating na yung sasakyan nila mami. Tapos, guys, alam ko naiinip na kayo sa pagkikita. Pero wag nyo ipo-forward kasi may mga sasabihin ako sa inyong details na baka ma-miss nyo. Ay magko-comment kayo, mahalata ko kayo na hindi nyo naman tinapos. At huwag nyo naman guys kalimutan mag-like, share, comment at follow. At ito na nga guys, ang pagdating namin doon sa binook nilang hotel. So una, hindi namin alam kung ano yung mga dadatdan namin. Sino yung dadatnan namin, ako'y inaantok na tanghaling tapat. Ang kuya ay pinagmamasdahan ko kung gusto niya ba talaga or kinakabahan ba siya or what. Eh, parang ano naman, parang normal naman sa kanya. Pero guys, nung pauwi, first time ko siya nakita, nagalit siya talaga sa nanay. <laughs> So, ayan na. Umano na yung tenga nila. So, guys, abang lang kayo dyan kung anong nangyari, bakit siya nagalit sa nanay niya. So, pagdating nga namin dito, guys, ay paano-ano na lang yung video ko, guys. Siyempre, nahihiya ako dun sa pamilya nung babae. So, actually, guys, nahalata nila nga, guys, pinrangka ako ng nanay. Kwento ko sa inyo dyan, mantay-antay kayo dyan. Kasi nahalata nila, nagbi-video ako. So, eto na nga, guys. Pagdating namin sa hotel, dire-diretso kami, pinaakyat kami ng parang second floor, ganun guys. Tapos pinapasok kami sa isang kwarto at nandun na nga, pagpasok na pagpasok ko guys, pagbungad ko, makikita niyo dyan sa video. Pagbungad ko guys, nakita ko na agad yung babae. Yung babae guys, ay kung ano sa picture, ganun siya sa personal. Maganda siya talaga. At good sign yun guys, kasi parang pakiramdam ko talaga hindi masasayang yung pagpunta namin ngayon dito. Kasi medyo skeptical din ako na baka masayang naman yung effort namin dito. Ayan na guys, papasok na tayo. Sabi ko, baka masayang naman yung pagpunta namin. Baka di magustuhan kasi iba yung sa picture, iba yung sa personal, di ba? Pero hindi guys. Ang napansin ko nga lang guys, ay maliit pala siya sa personal. Ang sabi niya kasi, ang height niya is 5'3", ganun. 5'3" is okay lang naman yung height niya. Pero parang ang liit guys. Kasi mas matangkad pa sa akin yung kuya ni Aditya, di ba? Pero yung babae hanggang balikat ko lang siya. Parang higante nga ako dun. <laughs> Parang higante ako nung nagtinabihan ko kasi siya. So, ano guys, parang higante ako sa kanya. Kaya sabi ko, ay, parang ano to, parang hindi magugustuhan to. Pero sabi nga namin sa kanya, sa nanay na Aditya, huwag ka maghanap ng matangkad na babae.
Kasi hindi pwede maganda na matangkad pa, tapos matalino pa, tapos ano, teacher pa. Ano, sino ba yun? Saka makita ng <laughs> feeling lang siya. Tapos, ayun nga guys, pag upo, pinaupo kami. Ako nakaupo ako dito sa higaan. Katabi ko yung biyanan ko na babae. Tapos binigyan kami ng chocolate, ng chocolate yung mga bata, binigyan kami ng sweet, tas ng tsaa. Tas ito yung binigay sa amin guys, isang box. Kasi dito guys, required magbigay ng sweet sa mga ganap-ganap guys. Sa lahat ng okasyon nila, nagbibigay sila ng mga sweet-sweet. Tapos ako guys, dito nakikinig, tawa-tawa, kunyari sa selfie. Ayan, ayan yung tita ni Adi, hawak-hawak niya si Api kasi si Mami nasa harapan ko, nakikichika dun sa nanay nung babae. Tapos, ito yung itsura ng bayaw ko. Ayan, tinitingnan niya yung babae guys. Yung babae, makikita niyo yung paa. Makikita niyo yung paa, guys. Ayun, magkaharap sila, guys. Makikita niyo yan. Sabi sa inyo eh. Satisfied kayo sa ano na video na to. Ako ay kinikilig, guys. Habang tinitingnan sila. Pero hindi natin pwede pahalata. Tapos, guys, mga ilang minuto lang, ay nag-hi-hi lang siya sa amin. Tapos pinalabas sila ng kuya niya. Ng kuya ng babae, yung kuya ni Adi, tapos yung babae, tapos nag-usap yung dalawa, tapos bumalik sila guys. Ay, tawang-tawa nga ako dahil si Adi, <laughs> ang sakit ng ngipin. Pinag-uusapan niya about sa dalawa, biglang sinabi niya, ang sakit ng ngipin. Tapos guys, yung mga oras na wala pala sila dito sa kwarto, si Ado ay tumae, sakto. Tapos hinugasan ni Adi, tapos si Adi pumunta dun sa CR, nandun sa kanan namin. Tapos sumunod yung nanay ni Aditya. Tapos sabi, sinenyas ako ng nanay ni Aditya, sunod daw, din daw ako kasi gusto niya malaman ko ano yung opinion ko. <laughs> So, pagdating sa krimen guys, kaming tatlo ni Mami tsaka ni Adi ang talagang ano, <laughs> magkakasundo. At dun nga napag-usapan namin guys na okay kasi maganda talaga yung babae. Pero guys, sa mga oras na to ay sinabi namin dun sa pamilya na hindi muna namin sasabihin kung ano yung desisyon dahil ang magdidesisyon ay ang kuya ni Adi, which is totoo naman, ang kuya niya ang magdidesisyon. Kasi hindi naman namin alam kung ano yung pinag-usapan nila sa, lumabas kasi sila guys mga 20 to 30 minutes. So hindi namin alam kung ano yung pinag-usapan nila, kung nag-click ba sila or hindi. Kaya kami ni Mami guys ay ano, kalmado kasi hindi nanggaling sa amin yung desisyon. Kaya nanginginain kami guys dahil gugutom na kami, no? <laughs> Pero guys, nung may pagkakataon, tinanong namin yung, by the way, pakain to ng pamilya ng babae ah, dun sa baba ng hotel sa may restaurant. So, ayun nga guys, tinanong namin yung kuya ni Adi kung ano ngang, ano niya, kung anong feeling niya. At ang feeling niya nga daw guys ay pasintabi po sa mga Pilipino at no harm intended, only real emotions and expression ang sasabihin ko. Ito nga ang naging sagot ng kuya ni Aditya. Sabi niya guys, 20,000 lang ang sweldo niya pero naka-iPhone siya. <laughs> Yung babae daw guys, ayaw na nun, ayaw niya kasi parang ang labas guys ay ang liit ng sweldo mo pero mag-iPhone ka. Kaya ako nagpasintabi guys kasi marami akong kilalang ganyan sa Pilipinas. Tapos guys, ang sabi pa ng babae ay ayaw niya daw tumira dito sa probinsya namin. Gusto niya daw dun sa syudad. At ang sabi niya pa guys, sa bayaw ko ay marami ni daw siyang tinanggihan na lalaki. At sabi pa ng nanay niya nga guys sa amin ni Mami ay yung anak niya nga daw ay ayaw niyang paglutuin sa bahay. Meaning ayaw niya sa bahay namin magluluto yung anak niya. So in short, kaugali ko yun. <laughs> Pero hindi guys, hindi ko siya kaugali. Kasi ako guys, nung maliit yung kita namin ni Aditya, pinauna ko kay Aditya yung pamilya niya. Bago ako nakapag-iPhone guys, napagawa na ng bahay at nabilan na ng sasakyan ni Aditya ang magulang niya. Yan ang sabi ng pamilya ni Aditya. Malayong malayo daw sa akin. At sa pagluluto naman guys, ang sabi pa nila, eh si Elena nga kung ano na niluluto niya sa kusina eh. Which is totoo naman, yung kahit hindi ko sila pinaglulutuan guys, yung asawa ko pinaglulutuan ko. So ganun yung gusto ng biyanan ko, kahit di mo sila paglutuan, pero yung asawa mo, dapat asikasuhin mo. Eh parang gusto nila maging prinsesa yung anak nila, tapos inipit-ipit pa kami guys. Tapos yung tipong nagmamaganda siya na ang dami niya na daw ano, tinanggihan na proposal. Yung mga nakikipagkita din kasi siya sa iba-ibang lalaki guys. Tapos lagi daw siya yung tumatanggi, sabi niya sa bayaw ko. So ngayon, ang ginawa ng bayaw ko, ako ang tatanggi sa'yo. <laughs> Medyo sampal yun guys sa pagmamaganda niya guys. At ay nako, bitin yung video guys. Paano ba yan? Duktungan ko ba? So next time na nga lang yung kaduktong nito guys kung bakit nagalit yung bayaw ni bayaw ko. Pero ito pa nga ang napansin nila guys. So maganda nga yung babae, pero sabi ng biyanan ko, ay kung tumayo naman siya, wala naman siyang kadating-dating. Eh, ano tawag dito, parehas kaming teacher, di ba? Tingnan mo si Elena, pag tumayo siya, parang confident na confident siya sa sarili niya. Parang ganun guys, parang confident, ganun. Kahit sinasabi niyo ukot ako guys, confident ako sa sarili ko. Pag tumayo ako, yung parang hindi ako nahihiya. So gusto ng biyanan ko yung may ganun, guys, ganung attitude ba guys. Yung pag tumayo pa lang, alam mo yung, alam dalhin yung sarili. Yung babae daw, hindi, mas communication pa naman.